Ayo. Ayo. Ay, ay may udto, may udto, may udto.
Ito.
Lingkod ko ha, okay ra?
Tira, naglingkod naman ka.
Ah. <laughs> Ay, naa unta ko'y tuyo nimo day ba. Nagapautang man daw ka. Nakita na ko sa imong post nag-emer ka.
Mm.
Unya, naa pa ba ko'y utang sa imuha no, katong akong giutang nga biskwit. Katong dili ko, kay numdum ka.
Ah.
So karon, gusto nang tanan ko siya bayaran. Nya nakita naman ako imong post na emer. Tapos para mabayaran tika sa ako ang utang sa imuha sa dili ko, magpa-release sa unta ko sa emer.
Ay, dili pwede na. Dapat bayaran nimo karon imong kulang. Tapos, kung gusto ka mag-avail sa akong M R, dili man dayon ko mo release. Mga one week pa ang mulabay, ana.
Ay, dili na pwede, dili ka mahalinan sa imong emer, dili ka makakwarta, di ka makapautang sa imong emer.
Ay, okay ra kaayo sa kuha. Daghan man nag-apas.
Ay, dili ana day, dili ana. Bayaran man ako imong ut bayaran man nako akong utang sa imo ha. Katong biskwit ba kay numdum ka? Bayaran nako tong dili ko. Bayaran nako to, one hundred percent tubuan pa nako basta kay release lang jud kog emer.
Wow!
Gamay ra man akong kinahanglan, bayaran man dayon nako isa ka tuig.
Dili pwede na, uy. Lahi man gud akong, lahi man gud akong patakaran.
Nganong dili man pwede? Oh.
Dapat bayaran nimo karon. Tapos kung mag-M R ka, dili man ko mo hatag dayon.
Dili na pwede.
Kay mulabay pa ang one week or two weeks. Depende sa kuha kung pahiramon ta kanya. Feeling ay kana mag-record naman ka gani, dapat gani di na ta ka releasan.
Ay, dili ning ana, uy. Dili ka dapat ning ana sa imong mga customer. Dapat mag-release, release, release lang jud ka niya. Dapat kami pud magbuot kung kanus ami mo bayad kay hilas baya mi.
<laughs> Ikaw na lang magpa-M R, ako mag-M R.
<laughs> Ay, ay dili.
Ikaw magpa-M R, ako mag-avail sa mag-M R. Ana na lang.
Ani na lang.
Kay ikaw may magbuot.
Ani na lang. Pautangon sa ko nimo una. Ang imo ipautang sa kuha, ako sa nang i-rolling. So maghulat sa jud ka kanus ako mobayad. Dili ka magsigig post sa ako sa F B kay dili ba ako taktong sikat kayo sa social media para imong i-post.
Ay, i-post gani ka para musikat ka.
Ay, dili ana kay pabarangay tika, pabarangay tika ha, timan eh. Ako magbuot kung kanus ako mobayad kay ako may nangutang.
Okay lang. Okay ra, mas mas maayo no kung ipatawag ko nimo sa barangay. Wa ka mahadlok.
Ay, ah, dili dili sa ta na barangay-barangay, pautangon sa ko nimo. Bag-o na ko mabayaran akong utang sa imuha nga dili ko. Una is kailangan sa ko nimo pautang og emer. Tapos ang emer na imong ipautang sa kuha, i-rolling sa nako isa ka tuig niya, ayaw sa ko i-post. Ako sang i-rolling ang kwarta.
Ay, di, pwede na. Ay na lang.
Ah.
Ikaw na lang magpa-M R, ako'y mag-avail sa imong M R. Tapos ako pa'y magbuot. Ano na lang, para ma-feel mo ba kung saan kuan.
Unya wala man ko'y kwarta.
Mo na na nimo, di na ako na problema.
Dili man kailangan man gud nako mo finance. Mao bitaw na kinahanglan kay tika. Ipabarangay ba diay tika og post ko nimo, dili tika ipabarangay. Karon, ang ako ang gusto, kung gusto jud ka mahalinan ka anang imuhang pautang kanang imuhang imer, kailangan pautangon sa jud ko nimo. Nya ako'y magbuot sa interes, ako pu'y magbuot kung kanus ako mobayad.
Wow!
Kay nangutang man ko sa imuha, ning ana ko kahilas. Unsa man?
Kung inana, dili na ta pautangon.
<laughs>
Bahalag magpundo ang kwarta, basta kay dili matiway.
Ay,
Kay kung pautangon ta ka, murag mahulog man gud nga matiway ko.
ah, ay dili man na matiway. Bayaran naman tika after a year without interest. Asa pa ka?
Ay, dili pwede na.
<laughs>
Ang bangko gani, mag-interest gani, bahalag gamay.
Bangko man to, tao ra man ka, dapat dili ka bayaran.
Ikaw na lang magbuot, ikaw na lang mag-ako.
Ani na lang gyud ay, pautangan na lang gyud ko. Singko mil lang. Ah, actually dili gyud ni ako ang kwarta. Kwarta ni sa ako ang ang muutang gyud ani ang ako ang ate. Ate sa ugangan pa jud ni siya sa ako ang ate na kuan sanga-sanga na ni siya na family tree. So siya ang muutang kuan nako kanang ako ray nagdala, ako ray kumbaga ni kumikir ako, pasalamat gani ka kay nagkumikir ko. Sa akong kailan di na nang utang nimo nahalinan pa ka.
Ay, dili.
Di ka ganahan ana.
Siya na pagtuwa diri. Ah, na lang kami magstorya.
Ay ay dili pod, dili pod ning ana kay mang ako man iyang kailangan, kumbaga murag sa ako siya moutang, ako moutang sa imo, ang interest nimo pila to? twelve percent. Akong interest kay twenty percent man.
Ay, mo din gi-agensihan di ay.
Gi-agensihan man nako para lang gyud na maruling ang kwarta ba, tapos pagkahuman akong utang nimo di na ti kabayaran.
Ay, hindi pwede na.
<laughs>
Priso ka na.
Ay ayaw kabalaka kay ako may mag-una-unag pa barangay nimo.
<laughs>
<laughs> Mao na ba yan ay uso ron?
Barangay na lang ka.
Mao ba yan ay uso ron?
Ay, di pwede na.
<laughs>